Eight, six, seven,
Mga pila ka items na iya?
nine. Ah, makita na karon, ma'am. Dos. one thousand na ni kapin, ma'am. Wala kabot ni one thousand one hundred.
Mm. Wala ka about one one?
Wala, wala. One ka item. twelve items.
Okay.
Ariel, Ariel Green, pula. Tapos Downy nga Mystic, nga antibac, unom-unom na yun, ma'am, Sunrise.
Mm.
Head and Shoulder nimo unom, katong pink.
Ah, itong pink.
Pampers large fourteen isa ka pack. Safeguard Arctic tong blue tulo, white tulo, katong bag-o nga Safeguard tulo, tapos Tide powder one dozen, ya Whisper.
Ah. Mm. Okay.
Ah, sige ma'am.
Ahente ko ng Ariel. Ayan yung mga items. Oh. Ayan. So, naka-truck sila. Ayan. Ayan. Hello mga katinders. Dito ako sa tindahan. So, dumating na yung order ko sa Washington D C, Davao. So, ito yung nabayaran ko. eight hundred sixty-nine point nine two. So, medyo malabo tong phone ko. So, puro mga sabon-sabon yung pinamili ko. Non-food. So, Ariel, Tide, itong Safeguard, ayan. Downy, Head and Shoulders, at bumili din ako ng isang pack ng Whisper. So, ito lang mga katinders na umabot na eight hundred, oh. eight hundred sixty-nine point eight two. So, chinek ko naman yung presyo nila. Mas mura sila ng centavos at piso sa grocery store. So, yan. May ahente na ako nito. Ayan. So, fast moving yung sila Ariel sa akin at Tide at yung mga Safeguard. Okay? Yan, yung aking mga Downy. Kasi meron pa akong iba, oh. Meron pa. Yung iba nasa loob pa. Di-display ko pa mga katinders. Hello mga katinders. Ngayon ay Saturday. Thank God it's Saturday. So, ayan. Dito ako sa tindahan. Duty duty. Parang bumibilog tong ulo. So, ayan po, paperworks ako. At nagpa-pricing ako nitong aking mga, mga delata nga. Last week pa to. <laughs> Patapos na rin mga katinders. Kulang na lang ng mga sabon. So, ang isi-share ko sa inyo ay itong mga ahente. Paano natin malalaman kung hindi sila scam? Kasi marami akong nababasa na maraming nasi-scam sa, yun na nga, sa mga ahente. Yung iba nga nagbabayad kasi before, mag-, nagbabayad muna at hindi na bumabalik si ahente. Yung pinakita ko sa inyo na video, Uh, ahente yun ng Ariel. Ariel, Tide, Downy, yung mga Whisper, ayan. Yung mga Pampers, wala nga lang sila stock na Pampers. So yun sila, uh, Wednesday, kukuha sila ng order sa akin. Ibang ahente yun, nakamotor. Tapos pag Friday, may panel na pumupunta dito. Wait lang. So yung panel na pumupunta dito tuwing Friday ay diretso na deliver sa'yo at mag-ready ka na lang ng pambayad. So dapat kung walang items, huwag ka muna magbabayad. Pinapacheck sa inyo yung mga items kung tama ba, may resibo dapat at may presyo nakalagay. At yung ahente ng Wednesday, nung Wednesday na kumuha sa akin ng order ay meron siyang tablet na parang meron siyang tinatype-type doon. Uh, ine-enter yung pangalan ng store mo, interview ka, anong pangalan mo, ayan, address, name ng store mo, so ganun dapat. Hindi yung parang, uh, mafe-feel mo naman yan mga katinders kung scam, no? Wait lang. So yung first video na pinakita ko sa inyo, uh, yun yung ahente ng Wednesday na pumunta dito na nakamotor. Tapos hindi ko na, na, na nakuha yung nagbigay sa akin, pero na videohan ko, di ba, yung truck nila. So yun yung delivery. So ganun lang mga katinders. Ganun din sa ahente ng sigarilyo, may tablet rin. Ang wala lang tablet sa akin yung aking milk bar. At ano pa ba? Usually pag ganun, nasa company ay nakaregister ka talaga dun. So meron talaga silang tablet na parang dun sila type dun pangalan mo at may resibo. Okay, mga katinders? So yun lang yung aking sharing for today na para ma-aware kayo at hindi tayo nasa scam. Basta, kung walang items, huwag kayo magbibigay ng pera. Okay? So, yun lang.